Intro, pasok!
It's the motherfucking Eagle Double G.
Hi guys, for today's video, walwala na naman guys. <laughs> At syempre kasama ko ang first Filipino vlogger dito sa Dubai, with Juni Sorsano. At syempre hindi mawawala si Ana Arcos. Pakipollow na lang sila sa kanilang TikTok account. At dito kami pupunta sa event ng Kitakits Halloween Special. Bumaba na kami ng building dahil naghihintay na ang isa pa namin makakasama ni si Sir Jeffrey mga adap. Pakipollow na lang sa kanyang TikTok account. Nandito na nga kami sa loob ng sasakyan kaya guys, let's go! Bakit masaya ang besi ko? Kasi may voucher kami ng Kitakits. At finally nakarating na kami, kaya iiwan na namin itong kotse dito sa Marco Polo Hotel. Kaya guys, eto na. Tara na! And finally, Sunday, ngayon na namin magagamit ang aming food voucher from Kitakits. Na-receive pala namin ang voucher na yon nung dumalo kami ng 100 Filipino influencer dito sa UAE. Let's go! Kitakits Cafe and Club! Hindi na nga pala kami nag-Halloween costume nito dahil tsura pa lang, katakot-takot na. <laughs> Sa labas pa lang guys, makikita nyo ng mga poster ng kanilang mga performer tulad ng Hysteria Band. At kung gusto nyo mapakinggan ang kanilang nagagandahang musika at mga performer. Woohoo! Open for all nationalities sila dito guys, kaya mag-e-enjoy talaga tayo dito. O siya guys, eto na, pasok na tayo. Tara na! At meron nga sila dito ngayon ng Halloween a la carte menu na masasarap na at mura pa. At habang hinihintay namin ang aming magiging inumin, ay ini-enjoy namin ang good vibes at saya ng kanilang mga host dito. Kaya guys, let's party party! Pagkatapos namin sumayaw sa harap ay sinerve na pala itong aming crispy pata. Kaya guys, subukan ko ng tikman kung totoo ba talaga ang chismis na napaka-crispy ng kanilang crispy pata dito.
Yummy!
At hindi na nga nakapaghintay ang aking kasama kaya tinikman niya na ang kanilang crispy pata. Grabe, panalo to guys! Para sa mga taong mahal natin sa buhay guys. Cheers! Grabe guys, napakagaling ng kanilang mga performer dito sa KITAKITS. And guess what? Mga kapwa, kababayan lang din natin sila dito. Pero mas magaling ang kasama namin dito. Pagkatapos nga ng kanilang singing contest ay bingo games na. Fast forward guys, grabe ang galing ng lalaki dito. Bukod pa dyan guys, ang gagaling din ng mga babae nila dito. So hanggang dito na lang guys, salamat sa panonood. Don't forget to follow me on my TikTok account. Thank you, bye-bye!